Kain na.
Ayan. Dinner time. Ayan. Anong ulam, Len?
Galunggong tsaka atay.
Ayan, oh. Wow. Diba, bardagulan na naman sa pagkain. Basta Biyernes Santo. <laughs> Yun lang ang time sa pagkabanding-banding eh. Huwebes Santo at saka Biyernes Santo.
Oy, Biyernes Santo, oy.
Happy 13 Friday. Ay!
Happy Friday the 13th.
Friday the 13th di ay buwanga oy.
Lipat mo. Hello, ladies first. Visit Sharon first.
Mamaya, Sharon kayo dyan. Sabi pa ni Arlino, mamaya magdala ako ng galunggong. <laughs>
Oh, magtayo din ako.
Siyempre, taya mo yan, siyempre, magdala ka.
Eh baka ano nga, pumunta nga ng Agig eh. Baka pumunta ng Agig.
Baka sa balutin lang yun.
Balutin mo ako nang di malalaman. <laughs>
Isama kami.
Hindi, pupunta si Silwa dito.
Pupunta na si Madam bastos na. Yan na nun. Tama na yung video. Makakasawa na yung mukha sa ano mo. Asawa niya?
Hmm. Ibig sabihin, nag-ano sila,
Balik ko.
Binila na nga niya ng ano, yung fishing boat eh.
Fishing boat?
Hmm.
Sino nagbilan fishing boat ba?
Ate Rose, yung asawa niya.
Si Ross?
Si Rose na ano dito sa side ko.
Ah, yung sa kabila. Yung dito dati. Yan. Yan yan. Dali, oh. Dali, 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 dali.
Yan yung nagda-diet.
Ah, ano daw?
Ganyan yung nagda-diet.
Wala yung diet namin ito. Ang ano ko lang sa isda, yung takot ako sa tinik.
Wala, masarap tong isda na to. Ano, malaman. Galunggong yan eh.
Ano yata ito? Matang baka eh.
Hindi eh, galunggong.
Ano ba yung matang baka? Malaki mata.
Dako mata.
Yung malaki mata to eh.
Hindi ah.
Baka ano to? Chinese baka.
<laughs> Baka nga. <laughs>
Kumain ka na!
Yan na, may niluto pa ako. Ang kusinira, hindi pwedeng sa mga bisita. Ang kusinira, magpahuli. Di ba? Kasi ang kusinira, lahat yan eh, mga tira-tira eh. Walang ni ano yan. <laughs>
Huwag naman tira-tira.
O, balot kayo ha, balot. Hindi ako magbabalot, kayo magbabalot. Bahala kayo dyan. Oh. 14 pieces yan.
Oh?
Isda.
Dalawa lang sa akin.
Oh, dalawa na sa akin. Okay na.
Ano na yan sa pangmagahan ko.
Dati, pinutol-putol ko. Ngayon, hindi. Buo talaga.
Pag maabutan ni Negra, makakain siya.
Sarap yan, gulay-gulayan. Ginulay-gulayan ko yung dati. Natira. Yung ano, gara, bagara. Kanin ba? Oh, marami pa ng kanin. Hindi ako kakain sa kanin na yan dito para respect na lang din. No? Kasi ang alam ni Mama, kumukuha tayo. Hindi niya alam na may ganon. Ay, kami na naman ang kakain kasi yung dalawa kanina. Diba? Oh.
Alam nandito pa yung alaga ko at mamaya eh.
Ay.
Marami na naman kami.
Oh. Okay.
Yun. Himhilo sa Magsa.